Grabe snow. <laughs> Woo! Oh my God. Uwi tayo, guys, sa trabaho. <laughs> Ang lakas, grabe. <laughs> So ito guys, tingnan niyo yung snow, oh. Wow. Oh. Tapos na tayo sa ating part-time job. Tingnan niyo yung buhos ng snow kung gaano kalakas, oh. Bumubuhos. Ayun, oh. Ganda. Woohoo. Ingat lang dito kasi madulas. Tingnan niyo yung pagbagsak ng ano. Ganda, oh. <laughs> Grabe ang snow guys, oh. Ayun, oh. Oh. Nagka-delay-delay ang ano, ang bus saka train. Oh, yan, oh. Mapatak na. Ah, grabe. Sakit sa mata. Oh. May snowstorm kasi ngayon. Kaya dahan-dahan sa paglakad. Ah. See, oh. Woo! Ah, see? Diba? Yan. At least nakauwi tayo. Bukas, grabe ang ano to, ang lalakaran. Kasi makapal ang snow ngayon. Oh. Grabe. Tingnan yung lalakaran ko. Oh. <laughs> Oh my gosh. Tingnan natin yung basurahan. Kung gaano kakapal yung ano, yung snow. Ngayon pala nagsisimula yung snow eh. Oh, tingnan niyo. Oh, oh, grabe oh. Oh. Ayun oh. Tingnan po na ng basura. Oh. <laughs> Ito. Ito po ng basura oh. Kita niyo. Oh my gosh. <laughs> Pasalubong natin, oh. <laughs> Grabe. Mag-uwi tayong snow. <laughs> Ay, <laughs> ay, ito pasalubong natin. <laughs>